Hello guys, nandito tayo ngayon sa Indang, Barangay Mataas na Lupa sa Indang, Cavite. Dito yung bilihan ng murang buko. So, ayun, tayo sa harap ng terminal ng Don Aldrin. Ayan. Ito yung ating darang, ating kargahan. So, ito, nakapamili na tayo ng buko. Ayan. Ito yung napamili nating buko, 68 piraso. Sa halagang 1,000. Ito, may libre tayong 5 piso yan, oh. Daming buko dito guys. Yan, dito yung mga buko ni ate, oh, ni kuya, oh. Wala kasi sila dito ngayon, nanguha daw sila sa ano, nanguha sila sa gubat at tumawag lang sa atin na kuha na lang daw at GCash na lang. So ayan, kasama ko yung aking dalaga. So ito, gusto niyo pong bumili dito, ayan oh, 3 for 50 lang yung buko dito. Dito lang sa Indang. Ayan. Papupunta yung Tagaytay. Ayan, papuntang Tagaytay. Ayan, ito naman ang papuntang 3C. Ayan, malapit lang sa Arco. Sa Arco. Malapit lang sa Arco guys ng 3C. Welcome to 3C. Ayan. Tapos may ginagawang gasolinahan dito. Hindi ko alam kung anong gasolinahan yan. Saka malapit sa terminal ng Don Aldrin. Yan po. Kay Jack. Kay King Jack Buko. Ito yung pangalan. King Jack Buko. Yan, wala kasi sila ate dito ngayon. Kaya kami na lang, pinakuha lang kami dito ng buko. Ayan. Dahil nasa gubat na sila. So, kung gusto nyo kumuha guys ng buko, gusto nyo bumili ng buko dito, punta lang kayo. Pang negosyo natin ang buko. Malalaki ang buko dito. Ayan. Lalaki ng buko. Ayan oh. Oh. Jumbo. Jumbo ang buko. Ayan oh. Ayan. So, kakarga na natin dito sa ating ano, sa ating service at uwi na tayo ng Naic. Ayan. So ayan, sa pagkakarga natin ng buko, may teknik tayo dito. Kailangan yung mga buong buo, buo-buo, yung hindi nakatanggal sa kanyang pinakatangkay, dapat nasa gilid lang yan. Gilid para hindi lumusot. Iwas aberya tayo sa daan po. Itong mga nakahiwalay, pagitna natin yan. Yan. Igitna natin yung mga yan para hindi gumulong sa kalsada. Yan, gaya yan. Igitna natin yan. Tapos ito, lalagyan din natin to dito ng yung kagaya nito mga buo. Kaya harang natin dito. Yan, harang natin yung ganyan. Harang. Yan. So, yan.
So ayan, karga na natin lahat yung ating dala. 68 piraso, halos mapuno na yung ating service oh. Bigat kasi ang buko. Kaya yan na yung dala natin dahil malayo pa yung uwian natin. Naic pa tayo. Ayan oh. Hindi nalulusot yan dahil nakahawak sa kanyang tangkay. So ayan lang guys. Thank you for watching.